Sup sup mga rupa, mga utol, mga tol. Biyahe tayo ngayon, ano lang, chill lang tayo ngayon. Kasama ko sila, pupunta tayo ng Pantabangan. Doon sa may isang dam doon, may nakita kami sa Facebook. Parang masarap magtampisaw doon, tsaka masarap mamahinga, no? 9:43 na ng umaga, late na rin to, pero goods lang dahil malapit lang naman to sa amin. Mga 2 hours away lang naman to. Pero kung dire-diretso, baka mas maaga pa ron, no? O tara, maaga pa naman. Chill ride lang, ride safe sa amin dalawa, no love?
Yes.
Ride safe.
Ingat sa atin. Ingat ka.
Ingat sa atin, ingat. Andaan natin mga tol sa Cabanatuan, Talavera. Tapos dadaan tayo ng Llanera. Sa Llanera mga tol, di na tayo dadaan ng Rizal. Liliko na tayo, kakaliwa tayo dun sa may papunta ng San Jose. Cagayan, diretso, Dingalan, kanan, Tarlac, Wakali. Diretso tayo papunta ng Cabanatuan. Nandito na tayo sa crossing ng Santa Rosa, Nueva Ecija. Cab City, Cab City. Nakalagpas na kayo ng arko mga tol, tapos meron tayong ditong lilikuan sa kanto ng Jollibee, kakaliwa na tayo doon papunta ng Talavera. Bypass na kasi yon. Kung didiretsuhin natin to, magta-traffic-traffic tayo, abutin tayo ng siyam-siyam. Madaming stoplight dito sa may Cabanatuan City. Kaya dito sa may Jollibee, pagka nakakita kayo, paglagpas nyo ng arko ng Cabanatuan City, kakaliwa na kayo sa may Jollibee. Ito na mga tol yung Jollibee, ayan. Ayan, kakaliwa na kayo dito. Kita nyo pa si Joshua.
Joshua Garcia.
Tapos dire-diretsuhin nyo lang din ito, tapos kakanan naman tayo. Yan, kanan ski. Eh mga tol, tapos kakaliwa ulit kayo dito. Eh, madami rin ditong makakainan, eh, no? Pwede kayo huminto-hinto dito. Ang dami nagtitinda ng quick quick, ng itlog, itlog orange, day old, buko. Wakali na tayo dito. Ito yung tapat na iglesia. Ayan, oh, exit nyo. Oops, I did it again.
Uy, uy, uy. I'm not
Talavera na. Maganda naman yung mga daan dito sa Nueva Ecija. May mga part lang talaga na kino-construct. Dito sa Talavera, ayan, asfalto ang madadaanan nyo. Dito sa Llanera, papuntang Rizal, papunta ng Pantabangan, ay maganda rin yung daan. Dito na tayo, kakanan. Papunta ng Llanera, mga tol. Dapat ba bumili na tayo o baka may madaanan pa tayo?
Pantabangan. Baka meron pa sa ano, Pantabangan. Ano ba bibili natin?
Gusto ko parang inihaw na bangus eh.
Inihaw na bangus?
Oo. Ganda ng daan dito oh, mga tol. Aspalti.
Part pa to ng Talavera, papunta pa lang tayo ng Llanera. No, ride safe. Samahan nyo na lang kami ni Love sa biyahe namin na to. Sana mag-enjoy kayo mga tol. Classic vlog lang tayo ngayon. Kung ano lang yung ma-record, kung ano lang yung masabi, kung ano lang yung ma-share. Hindi naman kami hardcore na vlogger. Basta ine-enjoy lang namin yung trip. Sineshare namin sa inyo yung mga bawat video na ginagawa namin, bawat mga napupuntahan namin lugar. Ayan, <clears throat> sa abot ng aming makakaya, i-share namin sa inyo yung mga napupuntahan namin lugar para meron kaming alaala sa pagtanda din namin, no? Meron kaming mababalikan. Tara, magmerienda muna tayo dito sa 7-Eleven. Kaliwa tayo dito sa Llanera, Nueva Ecija. Ayan oh, ganda pala dito. Oh.
Mm.
Ayan, parang galing ako ng Isabela, dito ako nagdaan.
Ah, dito?
Papunta na ang San Jose.
Mm.
Dire-diretso papunta na San Jose. Hindi ako nagbayan-bayan. Nadaan na ako dito mga tol. Diretso to ng papunta ng San Jose.
Diretso lang.
Diretso lang. Oo.
Tapos
Southgate.
Southgate.
Ayos ah.
Nice.
Llanera, Southgate. Diretso pa, sige.
Diretso.
Bayan to, no?
Oo.
Ang ganda rito, no?
Mm.
Kita na namin yung mga bundok. Ang ganda yung tanawin pala dito. Papunta na tayo.
Ala pa tayong nabibiling ulam. <laughs>
Ay, oo nga. Ay, oo nga. Hindi tayo bumiling ulam. Balik tayo.
Ala na kaya diyan?
Shucks, mga tol, nakalimutan namin bumili ng ulam. Anong oras na ba?
Ala na kaya diyan, love?
Wala na dyan. Taas, eh, zoom out mo nga.
11:40.
Hindi mo pinaalala, love.
Ngayon ko lang naalala din.
Naku, eh, wala na dyan. Bundok na yung dadaanan natin. Balik, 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 balik.
<laughs> Ngayon ko lang din naalala.
<laughs> Meron naman dito mga buhay na tilapia, kaso wala naman tayong pang-ihaw.
<chuckles> Thank you po. Uy.
Uy, ang ganda nito. May rest house dito.
Taas.
Ano to? Tanaw. Uy!
Ganda, oh.
Ay, isa. Meron pala dito.
Mm.
Ang ganito. Tanaw.
Welcome to Tanaw. Ah.
Ayos, oh.
Ganda, oh. Ayan, oh, taas.
Bali mga tol, sinusulit na namin ngayon yung araw dahil malapit na magtag-ulan, no. Minsan na lang din lumitaw yung araw, kaya eto, susulitin natin siya na makapag-rides tayo. Siyempre pagkatag-ulan na, ala na, madalang na lang yung rides natin. Kaya ito, sulitin natin yung araw. Sulitin natin hanggat di umuulan, hanggat di tag-ulan. Wow!
Tayo na lang dumadaan dito.
Oo nga.
<laughs> Sarapins.
Mm.
Wow. Ang presko ng hangin.
So, wow, lamig, ang lamig ano?
Lamig. Oo. Presko. Lamig sa mukha.
Mm.
Me eh eh eh. Me me.
Hulihin tayo niyan.
Psst, me. <laughs> Dito po yung dam. Yung pa. Saan po yung may nililiguan po?
River.
Ah, dito po. Yung may mga kubo-kubo po. Ah, yun. Dito pala.
Mm. Woo.
Ito yung masarap sa nagmomotor. Ito yung masarap sa mga gumagala. Ito yung klaseng ganitong lugar. Pagdating mo dito, presko ang hangin, magandang kapaligiran, malalabong na puno.
Ay, ang ganda.
<laughs> Nakakawala ng pagod.
<laughs> Ang ganda.
Nakakawala ng stress. Ang ganda, grabe.
Ganda, oh. Uy, napaka-nice.
Napakalamig pa. Papunta pa lang, sulit ka na.
<laughs>
Kumakaway.
Kumaway. Oh, ganto.
Dito ba yun?
Ko alam.
Asan yun nasa gitna ng ano?
Oo, na yung mga kubo.
Oo, nasa gitna ng sa may kubo.
Nasaan?
Ang lakas ng agos dun, no?
Oo nga, ang lakas love, delikats.
Meron pa bang ibang ganyan? Ay, doon lang sila sa gilid-gilid, do, sa baba-baba.
Hmm, oo. Dapat pala.
Saan kaya yung nasa gitna? Nasa gitna yung mga ano? Di ba yan yun?
Di ko alam eh, 'di ba ano yan parang balsa? Ay parang ano.
Mga tol, nandito na kami sa may Masiway Dam. O, ayun yung dam. Ayan. Bali, buti may naabutan pa kaming cottage dito. At ayan, kung gusto nyo magpa-reserve dito, ito. Okay dito. Kung gusto nyo lang ng konting tampisaw, ayan.
This is the mix of DJ and Mix DJs.
Mga tol, kain muna kami ni Love. Tapos, para makapagpahinga na rin ng konti bago tayo maligo. Manok, kanin, chicharon. <laughs> Yun lang ang binaon namin ngayon dito. Kain muna kami saglit.
Ay, ma-copyright ka lang.
Sarap dito, may lilim.
Ay, kalamig ng tubig. Lakas ng agos dito. Ayun, meron pa pala doon sa dulo. Meron pa pala dito mga tol. Ay, meron pa mga cottage doon, no? Sayang, di namin napuntahan. Baka may sawa na rito. <laughs> Gawat ako pa rin. Baka may ahas na rito. <laughs> Wow. Malamig yung tubig mga tol, kaya lang mabato. Tsaka may mga sanga-sanga. Huwag tayo sa gitna kasi malakas na yung agos dyan. Ha. <laughs> Ligo na, love.
Doon yung may doon <laughs> yung may cottage.
Oh. <laughs>
Doon yung may cottage sa ano, love, boy.
Doon yung may cottage. Mali tayo napuntahan ba?
Sumobra tayo ng ano. Sumobra tayo.
Mamaya puntahan natin. You know. <laughs>
Ay, saan pala nakatapat? Sirena ako ngayon, sirena. Parang ako sirena dito sa camera. Ayan ang sirena ako, tapos siya si Dugong. Ayun. Woo! Ay, inaanod ako.
Sirena. <laughs> Naanod ka ba?
Oo. Kunwari sirena ako, dali.
Kunyari sirena ka. Kunyari sirena ka. Sige. Sige. <laughs> Kunyari sirena. Malakas nga yung agos. Ayun, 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 ayun. Ayun, nagpaagos. Ayun. <laughs> Ang sarap. Ang sarap. Pwede pala yun.
Love, picturean mo, videohan mo ako, dali. Yung kunwari may sirena. Yung kuha, parang sirena.
Kunyari sirena.
Hanggang dito lang.
Ah.
Sige na.
Yeah, boy.
Paano eh kayo mga...
Uy, tinapon niya. Woo!
What's up mga tol?
Nagulo yung buhok ko. Ay, oo, yun nga.
Ayun.
Oo, dun nga. Tingnan nga natin.
Ikutan lang namin to mga tol para meron kayong idea kung pupunta kayo dito.
Ayun, eri nakita nating ano oh, malupa.
Ay, oo nga mga tol. Ito yung meron sa gitna ng
Ay, ganda.
may cottage sa gitna. Pero ito mga tol, kung nakikita nyo, andito yung merong cottage sa gitna.
Sayang labo, sarap. Ganda dun oh.
<laughs> What's up? What's up mga tol? Ito, pauwi na kami. Ayan, kasama ko si Love. Bali, okay naman. Nag-enjoy naman kami. Nakapaligo kami. Nakapag-bonding kami. Na-appreciate namin yung daan dito papunta sa Masiway Dam. Masiway Dam o Masiway Dam. Mula dito sa Masiway Dam mga tol, maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe mga tol. So yun lang. Peace out tayong lahat. Ride safe! Ride safe!